Wala mga kabokals, tuyo na talaga oh. Nanunuyo yung mga dahon. Pero at least ito ay buhay pa oh, itong mga to. Pero wala, hirap na hirap yung mga Madre de Agua dito talaga. Ayan oh. Kita-kita talaga ano. Lalo na dito, ayan. Amazing na buhay mga kabokals. Ayan, nandito na naman tayo sa ating alagaan. Meron tayo problema sa ating mga pato. Ayan, nag-stop pong ano, humintong mag-itlog ang ating mga Muscovy duck. Ayan. Last time nga po, kung inyo po napanood yung ating paggawa po ng salted egg, ang dami po nating nakolektang itlog noon kasi everyday nakakolekta ako ng 11 to 14 eggs a day. Kaya lang ngayon, naghinto sila. So ilang araw na pong hindi nagbibigay ng itlog. Ang iniisip ko ay baka po hindi talaga sila design para sa layer. May parang number of eggs lang po silang pwede ibigay. Kaya lang, subukan po nating bigyan sila ng layer feeds. Ayun nga po, nagtimpla tayo ng layer feeds. So yung ginagamit natin sa ating mga Dekalb Brown ay subukan natin sa kanila yung layer feeds na kinakain din ng ating mga Dekalb Browns. Kaya kasi subok ko na yun eh. Subok ko na na mabisa talaga magpaitlog yung layer feeds na yon. Kaya yun pong naisip kong ibigay dito sa ating mga Muscovy duck. And then sinasabayan nga po natin ng egg booster. Ayan, pero yung egg booster po hindi everyday yon. Gagawin po nating alternate siguro every other day. Yan, para hindi naman sila masobrahan. Tignan natin mga kabokals kung ubra yung ating gagawin na ito na pag-introduce ng layer feeds. Ito, tignan natin, ikutan natin, baka sakaling may makuha pa tayo. Kaya lang duda ako. <laughs> Dati kasi oh, dito nagkalat ang itlog yan. Kung saan saan ka namumulot ng itlog. Ayan. Ngayon wala na, nag-stop sila. Kahit na kinukuha ko yung mga itlog nila everyday para hindi nga maglimlim, ay huminto. And then eto, meron akong isang patutuloyin kasi, kaya ayan oh. Minarkahan ko yung itlog ng violet kasi ipo-pull out ko yan. Hinihintay ko kasi meron na akong nakolektang 12. Kasi nga meron mga paisa-isa na nangingitlog. Isa, dalawa. Kaya so nakukuha natin yan nung nakaraan, pero ngayon parang 4 na araw na po talagang zero. Zero, kaya yun. Baka mamaya isama ko na dito. Ipapaupuan ko na yung 12 pirasong itlog na yon kasi wala naman na. Ilang araw nang hindi nagbibigay ng itlog. Ito ay naglilimlim po. Umalis lang yan kasi magpapakain tayo. Kaya bumaba lang siya. Pero babalik yan. Dito. Dito wala talaga. Ayan. Dati-rati may nakukuha tayo dyan. Ayan. Ayan. Kung mapansin nyo, ito may damo po. May damo. Lahat po yan may damo. Ito naglilimlim to guys. Ah, mga kabokals. Yan, malapit na mamisa. Ayan. Malapit na yan. Ito mga balde na to, lahat yan ay may damo. Kaya lang, tinatanggal nila. Sila nagtatanggal. So, lagay ako ng lagay, tanggal sila ng tanggal. Hindi ko na nilagyan. <laughs> Pagod ako eh. Ah. Tinatanggal din nila eh. Mas gusto yata nila yung walang ano, walang damo. So ito. Ito po kasi ang ating mga Muscovy duck. Kung di ako nagkakamali ay nasa 33. Nasa 33 sila lahat. Ayan, nagme-mate eh. Ayan oh, nagme-mate sila oh. Ayan, sasampayan oh. Sasampayan. Saka pulang-pula yung mga mukha nila oh. Evidence po yan na nasa breeding stage sila ngayon. So, Yun, nagtaka lang ako bakit huminto. Pero yun nga ang iniisip ko, baka nakuha na nila yung maximum egg nila na pwedeng ilabas. Kaya tumitigil sila talaga. Pero kung makita nyo po yung mga mukha nila pulang-pula, kondisyon na kondisyon, no? Yan po ang isang senyales na ang pato or manok ay kondisyon pagka pulang-pula yung kanilang mga mukha. Matingkad ng pagkapula, oh. Ito yung barako natin, oh. Oh. Ayan, so papakain tayo. Start po tayo ngayon. Tignan natin kung makakuha pa natin. Kasi nga, salted egg business nga ang na-target ko. Gagamitin nga sana natin itong mga Muscovy duck. Kaya lang kung hindi talaga uubra, hindi talaga uubra. <laughs> Kasi iniisip ko rin kasi hindi rin naman sila talaga design sa layer eh. Hindi sila itik eh. Hindi katulad ng itik, talagang tuloy-tuloy ang mga itlog. Kaya lang kasi, ang hirap kasi, nahihirapan ako i-manage yung itik eh. Masyado maligalig ba? <laughs> Ayan. Ayan, tignan natin. Nag-ano, ang daming dahon kasi nagpalit ng ano. Nagpalit ng dahon itong mangga. Puno ng mangga kaya ano, nagkalat ang mga dahon dito. Lilinisin natin yan, lilinisin natin. Eto guys, may mga kabokals, may plano ako dyan. Dito tayo maglalagay ng mga fly pen siguro. Dito magiging breeding area natin kasi malilim dito. And then ano na lang natin, tatakpan natin ibabaw para kahit umuulan, hindi sila mababasa. Pero ang plano ko is fly pen na lang para kasi ano nga eh, 3:1 ang plano ko eh, doon sa ating mga dekalb eh. Dito ko na sila plano ilagay. 3:1. So tatlong fly pen yun. At least yung fly pen kasi is movable, mobile. So kung kailangan ilipat, pwedeng ilipat. Hindi siya naka-stationary katulad ng magpapagawa tayo ng ano talaga, ng chicken coop. Stationary yun eh. Ayan. Ito, pakain tayo. At tignan natin kung magugustuhan nila yung layer feeds. Ito na yung binabad natin, oh. Ayan, ayan na siya. Ayan. Pakain na tayo mga kabokals. Ito naman eh, 1.5 kilo para sa kanila lahat na. Meron pa tayong isang inahin doon na nakakulong, saka yung naglilimlim. Kasi yung pinakita kong isang itlog kanina, dalawa yung umuupo doon. So kinuha ko yung isa para yung isa lang ang umupo. Kasi permis po silang dalawa na nandoon sa loob ng ano, ng pugaran. At ayaw magbigayan. Gusto nilang umupo parehas. Kaya pinull out ko yung isa, nandun nakakulong sa ano, sa may mga area ng kambing. Para lumipas muna yung kanyang ano, paglilimlim.
Yan. Kain na kayo. Tignan natin kung ito ay tatalab sa inyo. Medyo naparami ang aking tubig. <laughs> Parami eh, ha. Pero yun nga gusto nila yung ano eh, matubig eh. Ito. Yan. Yan na sila. Ito, babae ba to? Yung iba kasing mga ano natin, ducklings nga natin noon, lumaki, nagsilaki na eh. Parang ito, mga bago ito eh. Mga dating ducklings to eh. Yung mapuputi ba? Yung mapuputi, ayan. Mga bagong ducklings yan. Ay, mga bagong, oh, ducklings dati na lumaki na. Ayan. Gusto nila oh. Oh, gusto nila guys. Mga kabokals. Gusto rin nila yung layer feeds. Yan, try lang natin. Ito naman eh, mag-ano tayo eh. Magmamadre de agua naman yan eh. So sa ngayon lang kasi talaga ay stop nga ako. So ito nga yung ating mga taniman ng Madre de Agua. Medyo nakaka-recover na oh. Pero ano, wala pa. Hindi pa po pwedeng harvestan yan. Kailangan lumago pa sila ng husto. Saka ano, matindi init ngayon. Grabe. Yung tanim nga natin sa labas ng Madre de Agua, wala, nangangatuyo na talaga. Nagbabrown na yung mga dahon eh. Mabuti ito kasi yung tubig na nanggagaling sa babuyan natin pag nagpapaligo ako saka naglilinis, diyan umaagos. Kaya ano, medyo nakakasipsip sila ng tubig. Kaya yun oh, mga green-green pa yung iba. Pero yung nandoon sa labas talaga, ano, nag-brown na talaga yung mga dahon. Kasi wala talagang tubig dun eh. Mga ano pa siguro ito mag-uulan, June. Tagal pa oh, ano pa lang ngayon, April pa lang. So June pa. Sana maka ano. Pagka diniligan ko naman, may nag-suggest diligan ko raw. Kaya lang wala po kasi akong tubig dito. Wala akong connection ng tubig dito. Ang tubig ko po ay nanggagaling sa bahay. Ang bahay ko po ay hindi dito sa farm.
Nakatira po ako sa may kabilang, dito lang, sa may kabilang subdivision. Ang tubig ko po doon ko kinukuha sa bahay, nakadrum lang. Ayan, so kung magdidilig tayo, mahina ang tatlong drum dito <laughs> para madiligan natin lahat yan. Sa isang birahan lang yun. Ayan, ang nagbabayad ng tubig ko yung anak ko. <laughs> Yung anak ko kasi tatrabaho sa ano, siya ang pumalit sa akin sa BPO eh. Nung nag-resign ako, siya ang nasa BPO na. So yan, nakakatulong na rin yung anak ko sa akin, nagbabayad siya, nagbabayad ng mga bills. Ayan, so pag nagdilig ako dito, baka mapagalitan ako. <laughs> Magulat siya, napakalaki ng babayaran niya sa tubig. Oh. Ayan, kaya hindi po pwede. Hindi po pwedeng diligan. Ayan. Pero ano, at least ay nakaka-recover yan. Ito naman po ay hindi mamamatayan. Hindi mamamatayan kahit ganong kainit. Napakalalim po ng tusok na ugat niyan. Kaya lang, hindi natin maasahan talaga yan na ma-harvest na natin ng magagandang dahon ngayon kasi tag-init talaga. Yan. Pero ito, medyo ano, medyo maganda, gumaganda na. Kasi nga ayun, no, yung umaagos. And then pababa kasi ito eh, pababa. Yan, kaya yung tubig sa ilalim yan, lumalakad yan. Lumalakad sa ilalim yan yung mga nanggagaling sa babuyan natin. Kaya parang nadidiligan na rin yung ilalim nila. Ano yan, basa yan sa ilalim. Kaya ano, kaya ganyan, no, nakaka-recover. Ayan. Ayan, so mabalik tayo sa ating mga Muscovy duck. Ganda sana kung ano, nagtuloy-tuloy itlog nila. Kaya lang yun nga, hindi iniisip ko nga ano, baka hindi talaga sila po pwede sa ano, sa laying layer type. Kasi hindi naman sila itik talaga na ano, yung itik kasi talaga design yun eh, or talagang yun ang ano nila eh. Itlogin talaga sila eh, paitlogin talaga eh. Ito kasi is more on meat type itong mga Muscovy duck. Ang nagustuhan ko sa Muscovy duck, kalmado sila, yung katulad niya, kalmado. Kung kahit lumapit ako, kahit lumapit tayong ganyan, no? Yung itik hindi mo malalapitan ng ganyan niya, magpupulasan yan. Ayan, susuot yan kung saan sila makakasuot. <laughs> Napakaliligalig ng mga itik. Pero kung sa itlog naman, eh talagang ano, panalo ang itik. Talagang itik ang pang layer type. Ito naman sinubukan ko lang kasi ang dami ngang iniitlog nung nakaraan eh, natuwa ako, naengganyo akong gumawa ng salted egg eh. Kasi ang dami nila iniitlog eh. And then biglang huminto. Yon. Nung na-achieve na siguro yung ano, maximum, ay huminto na. Ubos na.
Ayan. Yan naman eh, ano, subok lang yan. Na-try ko pa lang kung ano magiging epekto sa kanila ng layer feeds na yun. May duck layer na mas mura. Kaya lang kasi yun ang unang ginamit ko sa ano eh, sa mga decabro natin eh. Hindi magandang resulta sa manok eh. Hindi ko lang alam sa pato, kasi duck eh. <laughs> Baka may formulation sila talaga na design para sa duck. Yan, tignan din natin. Pero ito, try lang muna natin ito. At least itong layer feeds na ito, isubok ko na. Proven and tested na ito na mabisa talaga magpaitlog. Ayan. Yung tubig nila. Ito pa isa tubig, oh, araw-araw yan, mga kabokals. Araw-araw na palit yan. Tapos magpapaligo pa tayo ng mga baboy natin. Kaya dito pala sa ating mga alaga, kumukonsumo na ako ng halos 2 drum araw-araw. Isa sa umaga, isa sa hapon. Pero yung sa hapon naman kasi, ano na yon, konti na lang nababawas doon, umaabot na yun hanggang kinabukasan na umaga. Ayan. Kasi papaligo pa tayong baboy. Ito, palit pa ng tubig. And then yung painom pa natin sa mga alaga nating manok. Ayan. Ayan sila. Ayan. Ayan mga kabokal, so sila po yung naglulublob sa kanilang lubluban. So yun nga po, ako malakas ang loob ko na magbigay ng egg booster sa kanila kahit mainit po yung panahon. Kasi nga, yan, meron silang lubluban eh. So pag sobrang umiinit ang kanilang katawan ay may option po sila na magpalamig at maglublob. Unlike po sa manok kasi wala. Kaya tinigil ko po muna yung egg booster sa mga manok. Gawa nung ako po ay nag-aalala na baka ma-heat stroke naman po yung ating mga manok sa kakabigay natin ng egg booster kasi mainit sa katawan yan eh. Pero yung multivitamins naman ay tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy po sa kanila yan. Ayan. So ito nga po, ito po yung mga hakbangin na gagawin natin ngayon para po mapaitlog pa sila. Pero kung ano, kung hindi na talaga, baka nagpahinga yung kanilang matres. <laughs> Baka hanggang doon yung kaya ibigay, baka talagang may number of eggs lang sila kaya ibigay sa isang breeding season. Kaya yan, titignan natin. Pero yan, yun po aking may babahagi sa inyo for today. And maraming nga pong palang salamat sa lahat po ng mga nag-suggest doon sa previous vlog ko ng paggawa ng salted egg. Nabanggit ko po kasi doon is 6 weeks po natin ibuburo yung mga itlog. Kaya lang may mga nagsasuggest po na 14 to 21 days nga lang po ang standard. So yun po ay susundin natin, pero titikman ko po by 14 days. Pagdating ng 14 days, titikim po tayo kung okay na. And yun nga pala, nagdagdag po ako ng asin na hindi ko na nga lang pala binidyohan. Pero nagdagdag po tayo ng asin doon sa ginawa natin na mixture ng ating salted egg para mas lalo pong umalat yung ating mixture. Kasi nga, susundin natin yung mga suggestion ng ating mga manonood na 14 to 21 days lang ay hahanguin na natin. Pero titikman muna natin, hindi natin yan basta-basta hanguin. So yan, ido-document ko naman po. So ayun. Siguro hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa mga solid kabokals and mga solid viewers. Maraming maraming salamat. And syempre sa ating kaibigan po ni Sir Boyet, maraming maraming salamat. Yan, sa mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po yung mag-subscribe na kayo. And then click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. Ayan mga kabokals, hanggang dito na lang. Sana po nag-enjoy kayo. Maraming salamat po. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!